Ano kayo mga kainfanta? Sa video na ito ay aking ipapakita kung paano nga ba mag-repair ng ganitong mga faucet sa kitchen. Okay, ang problema nito ay matigas siya, matigas. Buksan, isara, hanggang sa matanggal yung pinaka-handle niya. Okay, ganito ang naging problema niya. Yan, okay mga kainfanta, gaya nito. Yan o, kung nakikita nyo, yan, ayan, tanggal na to, natanggal na siya. Dahil nga sa sobrang tigas pag binuksan. Balik natin. Yan, okay, oh, ganyan. Masyado siya matigas. Yan, pero okay pa naman siya. Ang problema lang niya, bali matigas siyang buksan. Ewan kung bakit, anong, titingnan natin kung anong naging problema niya, ano. Yan, okay. At syempre, gagamit tayo ng mga tools. Yan, okay, gaya nito. Adjustable. Monkey plier. Yan, okay, saka flat screw. Yan, okay, buksan natin, ano. Yan, okay. Tutok lang mga kaibigan, at para magkaroon kayo ng idea. Syempre, papatayin muna natin yung tubig, ano. Yung unang step na gagawin nyo ay ito. Tanggalin nyo rito, oh. Meron siya dito nga parang ano, takip. Kung nakikita nyo rito, yan, meron siyang bukasan. Sungkitin nyo lang. Yan, okay, tanggal na siya. Tapos, sunod nyo gagamitin ay allen key. Okay, nasaan yung allen key? Yan, okay, ganito kalaking allen key. Sundutin nyo lang dito para matanggal yung screw. Okay. Saka nyo hilahin dito. Yan. Kita ba? Ilabas natin lahat para makita nyo. Yan. Meron siyang allen key. Yung pinakalak niya rito. Dito. Ay syempre, dahil nga sa matigas, matatanggal na siya. Yan, okay. Ito muna siya. Tapos sunod nyo ito, pinakaano niya, yung cap niya. Yan, okay. Pinatay muna natin yung tubig doon, ano. Tapos, sunod nyo yung buksan ito. Gagamit lang kayo ng adjustable o monkey ply. Yan, counterclockwise. Okay. Yan, okay, buksan nyo lang dito. Yan, okay, lalabas na natin. Okay. Okay, yan.
Yung pinakalak niya eh. Okay, nakaganyan siya. Ngayon, balik sa madaling sabi, ito yung matigas. Matigas. Ngayon, babaklasin natin ito mga kaibigan, no? Yan. Tanggalin nyo lang itong kulay itim. Yan. Okay, tanggal na siya. Yan. Tandaan nyo lang yung forma, design. Ito siya. Tapos ito, tanggalin natin. Wala lang kayo ng flat screw para matanggal siya. Yan. Tanggal na. Tapos meron pa pala isa. Ingatan nyo lang na mabasag yung pinakalock niya. Dahil pag nabasag yan, makakabili na kayo ng bago. Yun. Okay. Yan ang pinaka-design niya. Ito na may nasa loob niya. Bali, nag-aasin-asin siguro ito kaya matigas. Ayan, oh. Ayan. Okay. Oh, naging matigas sa kanya eh. Napatutras dito, magamit. Wala na siyang gasa. Hindi matigas eh. Tandaan nyo lang. Pag kinalas nyo, eh, dapat ganun din ang pagkakabalik. Tingnan natin yung isa. Okay. Isa-isa natin buksan to. Lagyan natin ng ano, sabon para mawala yung mga dumi-dumi.
All plastic siya. Wala siyang copper brass na materialis. Balik nyo lang ulit. Yan, okay, balik na natin. Okay. Yan. Tapos tong isa. Yan. Ito naman dito yan. Pinakalak niya. Sana malambot na siya. Okay. Meron naman siya parang ano, pinaka batangan ay. Yan. Yan, okay. Hindi ka ba yung hindot? Yan, okay, malambot na siya. Tapos balik natin to. Yan, okay. Okay, subukan natin. Tapos kung makikita nyo, meron din dalawa ito. Meron siyang ano, dalawang parang tapos meron din siyang butas doon. Itatapat nyo lang. Yan, okay. Tapos balik na natin to. Tingnan natin kung manunumbalik ang lambot ng kanyang okay. Ibalik nyo lang tong cover ano. Okay. Tapos sunod nyo ito. Luwagan nyo lang yung allen key niya. Tapos balik nyo rito. Okay. Tapos higpitan nyo.
Tapos testing natin kung malambot na. Okay. Balik nyo lang ito. Naka-cover doon sa allen key. Alright. Okay. Yan, okay. Left, right. Left, right. Bukas. Yan. Yan, okay. Malambot na siya mga kaibigan, oh. Hindi kagaya kanina na talagang magbubuno kayo. Okay mga kainfanta. At okay naman na yung ating ginawa. Malambot na siyang buksan at saka isara. Yan, okay. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell. Yan, okay mga kaibigan, sana meron kayo natutunan. At kahit papaano ay na-share ko sa inyo kung paano nga ba magagawa ng paraan sa mga matitigas ng buksan at isara yung inyong mga kitchen faucet. Yan, okay. Subscribe. Bye-bye. Yan, shoutout po sa ating lahat.